Noong fifteen ninety-two, sumiklab ang Imjin War, ang pananakop ng Japan sa Korea sa ilalim ni Toyotomi Hideyoshi. Mabilis na bumagsak ang maraming lungsod at muntik nang masakop ang buong kaharian ng Joseon. Pero sa gitna ng kaguluhan, isang pinuno ang umangat, si Admiral Yi Sun Sin, ang pinakatanyag na naval commander sa kasaysayan ng Korea at ang kanyang kakaibang mga barkong pandigma. Ito ang kwento ng Turtle Ship, ang sandatang nagligtas sa Korea mula sa pananakop ng mga samurai. Pero bago ang lahat, kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe na rin bilang suporta. Noong huling bahagi ng ikalabing anim na siglo, ang Korea ay nabubuhay sa isang kakaibang panahon ng katahimikan. Hindi ito katahimikan na galing sa lakas, kundi katahimikan na galing sa paniniwalang walang sino man ang susubok na sumalakay. Ngunit habang ang Joseon Kingdom ay abala sa loob, isang unos ang unti-unting nabubuo sa kabilang panig ng dagat. Ang Japan na pinamumunuan ni Toyotomi Hideyoshi, ang taong may ambisyong sakupin hindi lamang Korea, kundi pati China at iba pang bansa sa Asia. Ayon kay Samuel Hawley sa aklat na The Imjin War, matagal nang minamatyagan ng Joseon ang mga kilos ng Japan. May mga ulat ng kakaibang paghahanda, ng pagbuo ng libu-libong sundalo at ng pagpapalakas ng hukbong dagat. At habang papalapit ang gabi ng pananakop, isa lamang ang malinaw, hindi magiging sapat ang lumang paraan ng pakikipaglaban. Sa gitna ng paghahandang ito, doon sumikat ang pangalan ni Admiral Yi Sun Sin, isang opisyal ng Joseon Navy na kilala sa kanyang disiplina, talino at kakaibang paraan ng pag-unawa sa digmaan. Ayon sa Nanjung Ilgi, ang kanyang sariling war diary, matagal nang nabuo sa isip niya ang ideya ng isang barkong hindi lamang kayang lumusob, kundi kayang harangin mismo ang paraan ng pag-atake ng mga Hapon. Pero ano nga ba ang paraan ng pag-atake ng mga Hapon? Ayon sa military historian na si Stephen Turnbull, ang Japanese Navy noong panahong iyon ay hindi nakatuon sa artillery combat. Hindi sila umaasa sa kanyon. Ang kanilang pangunahing lakas ay ang bilis, tapang at ang kilalang samurai boarding tactic. Ang biglaang pagdikit ng barko, ang pagtalon ng mga mandirigma sa barko ng kalaban, at ang malapitan at marahas na bakbakan sa deck. Ito ang taktika na nagpabagsak sa mga kalabang nakaharap nila gaya noong binalak silang sakupin ng Mongol Empire sa ilalim ni Kublai Khan. At ito rin ang taktikang maaaring magpabagsak sa Korea kung hindi mapipigilan.
Dito nagsimulang mabuo ang ideya ng turtle ship. Hindi ito likha ng inspirasyon lamang, kundi bunga ng pangangailangan. Ang Korea ay kailangan magkaroon ng barkong kayang hadlangan ang boarding tactic ng mga Hapon. Isang barkong kahit madikitan ng kalaban ay hindi nila magagawang sumampa dito. Isang barkong kahit paulanan ng pana, hindi mabubutas. Isang barkong may sapat na lakas na kayang wasakin ng kalaban mula sa malayo bago pa man sila makalapit. At higit sa lahat, isang barkong kayang magdala ng takot. Isang sandatang psychological bago pa man magsimula ang pisikal na labanan. Ayon sa Annals of Joseon Dynasty, ang opisyal na tala-estado ng Korea, unang lumitaw ang konsepto ng turtle ship noong panahon ni Admiral Na Dae-yong noong fifteen ninety-two, bago nagsimula ang Imjin War. Ngunit ayon sa karamihan sa mga historiador, tulad ni Samuel Hawley sa kanyang librong The Imjin War, ang turtle ship ay hindi ganap na bagong imbensyon. Bagkus, ito ay rebisyon at modernisadong bersyon ng lumang gobukseon na umiiral na noong fourteen thirteen pa. Nagsimula ang konstruksyon ng modernong turtle ship noong unang bahagi ng fifteen ninety-two, ilang buwan bago sumabog ang digmaan. Si Admiral Yi mismo ang nag-supervise ng paggawa, sinuri ang bawat disenyo at tiniyak na bawat bahagi ng barko ay may layunin. Hindi lamang ito pang-atake, kundi pang-depensa rin. Hindi lang ito barko, kundi parang gumagalaw na fortress sa dagat. Ayon sa Annals of the Joseon Dynasty, ang turtle ship o gobukseon ay isang uri ng barkong pandigma na nilikha upang magdala ng sindak sa kalaban bago pa man magsimula ang labanan. Sa unang tingin pa lang, kapansin-pansin na kakaiba ito. Ang kabuoang katawan nito ay kahawig ng isang mabagsik na nilalang mula sa alamat. Isang pagong na may baluti, matigas at hindi matitinag. At tulad ng tunay na pagong, ang lakas nito ay nagmumula sa proteksyon at tatag. Ang pinakamahalagang katangian nito ay ang nakatakip na bubong. Hindi ito ordinaryong bubong na gawa lamang sa kahoy. Ito ay kombinasyon ng matitibay na tabla, metal plates at matutulis na bakal na nagsisilbing proteksyon laban sa mga pana, espada at tangkang pagsampa ng mga kalaban. Ayon sa naval historian na si Samuel Hawley, ang bubong ng turtle ship ay sadyang ginawa upang maging sobrang tibay at ang layunin nito ay simple: pigilan ng mga samurai na tumalon at makipagbakbakan ng malapitan. Nahirapan ng mga Hapon na salakayin ang mga Koreano sa barko, hindi dahil sa bubong lamang, kundi dahil may mga nakalantad na bakal na spike na nakatusok dito. Ang mga spike na ito ay nakakalat sa ibabaw ng bubong upang kahit sino man ang sumubok na tumalon ay siguradong masasaktan o mamamatay.
Ngunit hindi lang proteksyon ang mayroon ang barkong ito. Sa harapan nito ay makikita ang isang ulo ng dragon. Isang kakaibang disenyo na may simbolikong mensahe ng tapang. Ngunit higit pa sa simbolismo, ito ay isang functional weapon. Ayon sa Chosun Naval Manuals, ang Dragon Head ay maaaring gamitin bilang lagusan ng usok upang lumikha ng makapal na ulap na lilito at bubulag sa mga Hapon. Sa isang panahon na walang radar, ang usok ay nagsisilbing sandatang panggulo na maaaring magpawala sa direksyon at moral ng kalaban. Kung iikot ka naman sa gilid ng barko, makikita mong isa pa nitong nakamamanghang katangian, ang daan-daang firing holes o maliliit na butas para sa kanyon, pana at matchlock guns. Sabi ni Holly, ang turtle ship ay may kakayahang magpaputok sa halos lahat ng direksyon. Isang bagay na napakabihira noong mga panahong iyon. Kung ang karamihan ng barkong Hapon ay umaasa sa mga pana at taktikang pang-boarding, ang turtle ship ay kayang umatake habang umaandar, habang umiiwas, at habang nakipaghabulan sa alon. Sa loob nito, ang hull ay matibay, gawa sa malalaking piraso ng pine at paulownia wood, mga kahoy na kilala sa tibay pero magaan. Batay sa tala ng Nanjung Ilgi, ang barko ay pinapatakbo ng parehong layag at sagwan, kaya kahit pa walang hangin, kayang lumusong ng turtle ship at umikot ng mabilis, isang bagay na nakapagbigay ng malaking kalamangan kay Admiral Yi Sun Sin sa gitna ng laban. Ang disenyo nito ay hindi lamang para sa pag-atake. Ang bawat sulok mula sa hull hanggang sa command deck ay idinisenyo para sa depensa, kontrol at kaligtasan ng tripulante. Ang loob ay may sapat na espasyo para sa mga sundalong may kanyon, pati na pagpapalit ng crew habang nagpapatuloy ang labanan. Kung ikukumpara sa mga Japanese atakibune, ang turtle ship ay mas mabilis, mas matibay at mas may malakas na firepower. Sa kabuuan, ang turtle ship ay hindi lamang barko. Ito ay isang mobile fortress, isang kuta sa dagat, isang uri ng teknolohiyang nauna ng mahigit dalawang daang taon bago pa lumitaw ang mga unang ironclad warship sa kanluran. At ayon sa National Museum of Korea, ito ang unang armored warship na dokumentado sa kasaysayan ng Asya. Kung ang Japan ay umaasa sa lakas ng samurai, si Admiral Yi ay sumagot ng teknolohiya at taktika. Sa mga tala ni Yi Sun Sin, mababasa ang kanyang malinaw na intensyon. Isinulat niya,
Hindi natin matatalo ang kaaway kung lalaban tayo sa paraang gusto nila. Kailangan natin silang pilitin na lumaban sa paraang gusto natin.
"Iyon ang tunay na dahilan kung bakit ipinanganak ang turtle ship. Hindi ito ipinanganak para lamang sumalakay. Ipinanganak ito upang baguhin ang mismong galaw ng digmaan, upang alisin ang kalamangan ng kaaway, upang bigyan ng Korea ng pag-asang kayang harapin ang isang mas malaking pwersa." At nang tuluyang dumating ang Japan, dala ang libo-libong sundalo at daan-daang barko, handa na ang turtle ship. Handa para sa digmaang hindi na maiiwasan. Handa upang maging sandatang magliligtas sa bansa.
Nang sumiklab ang Imjin War noong tagsibol ng fifteen ninety-two, bumaligtad ang mundo ng Korea sa loob lamang ng ilang araw. Libo-libong sundalong Hapon ang sabay-sabay na umatake sa mga baybayin ng bansa, dala ang ambisyong mapasailalim ang Korea bago lumipat sa China. Halos walang humarap na tunay na hadlang sa unang pagsalakay. Ang mga lungsod ay bumagsak isa-isa, ang mga kalsada ay napuno ng kawalan ng pag-asa, at ang kaharian ay halos mawala ng kakayahang lumaban sa lupa. Ngunit sa dagat, ibang kwento ang naghihintay. Habang rumaragasa ang hukbong Hapon sa lupa, ang kanilang supply at reinforcement ay umaasa sa matatag na kontrol ng karagatan. Kung makukontrol din nila ang dagat, tuluyang mapuputol ang linya ng depensa ng Korea. Isang hakbang na magbibigay daan sa mabilis na pagkatalo ng buong bansa. Ngunit dito pumasok ang tinig ng pag-asa, ang Joseon Navy, na pinamumunuan ni Admiral Yi Sun-sin at sa kanilang gitna ang Turtle Ship. Ayon sa Annals of the Joseon Dynasty, unang sumabak sa labanan ang Turtle Ship sa Battle of Okpo. Sa sandaling iyon, unang beses narinig ng mga Hapon ang kakaibang ugong ng mga kanyon at ang malalim na hampas ng isang barkong hindi nila maunawaan. Lumitaw ang turtle ship mula sa makapal na hamog. Tila isang mababangis na hayop ng dagat. Mabababa ang hulma ng katawan, ngunit mabigat ang presensya. Makinis ngunit nakabaluti, at sa ibabaw nito ang nakasarang bubong na may mga spike na kumikislap sa araw. Ayon kay Samuel Hawley, ang epekto nito sa Japanese sailors ay agarang takot at pagkabigla. Sanay sila sa mga bukas na deck ng Korean Panukson kung saan madali silang nakakalundag para makipaglaban. Ngunit sa turtle ship, wala silang madaanan. Ang bubong na bakal at kahoy ay parang bakal na kalasag na hindi tatablan ng kanilang mga sandata. Kahit pa sumubok silang lumapit, tinatamaan lang sila ng kanyon mula sa halos lahat ng direksyon. At dito nagsimula ang epekto ng turtle ship sa digmaan. Hindi lamang ito nakipaglaban, binago nito ang mismong paraan ng labanan. Pagkatapos ng Okpo, sinundan ito ng serye ng mga labanan kung saan naging sandigan ng tagumpay ng Joseon Navy ang presensya ng turtle ship. Ang pinakakilalang labanan ay ang Battle of Hansando, kung saan ginamit ni Admiral Yi ang kilalang Crane Wing Formation, isang taktika na nilikha upang palibutan ang mga barkong Hapon. At sa gitna ng formasyong iyon, naroon ang turtle ship na tila isang matigas na palaso na bumubutas sa puso ng hanay ng kalaban. Ayon kay Stephen Turnbull, ang Hansando ay isa sa pinakamalupit na labanan sa dagat sa kasaysayan ng Asya. Sa loob lamang ng ilang oras, nabaliktad ang kapalaran ng digmaan. Ang Japanese Navy na inaasahang magiging tulay ng pananakop ay mistulang humarap sa isang teknolohiyang hindi nila inaasahan. Nawasak ang kanilang supply line, nasira ang kanilang moral at nawalan sila ng kapangyarihan sa dagat. Kung hindi natalo ang Japan sa dagat, siguradong hindi titigil ang kanilang pagsalakay sa lupa.
Hindi lamang lakas ang dala ng turtle ship, may dala itong mensahe na ang Korea kahit naghihingalo sa lupa ay hindi magpapatalo sa dagat, na ang isang bansa ay hindi bumabagsak hanggat may isang taong tumatayo. At sa panahong iyon, ang taong iyon ay si Yi Sun-sin. Habang lumalalim ang digmaan, unti-unting nabago ang momentum. Ang turtle ship ay naging simbolo ng paglaban, isang sandatang hindi lamang pumipigil sa kaaway, kundi nagpapatunay na kayang manalo ng Korea kahit napapalibutan ng panganib. Sa bawat labanan, nagiging mas malinaw ang epekto nito. Hindi lamang nito pinapatay ang kalaban, pinapatay nito ang pag-asa ng Japan na kontrolin ang dagat. At kapag kontrolado mo ang dagat, kontrolado mo ang takbo ng digmaan. Sa huli, ayon sa Nanjung Ilgi, sinabi mismo ni Admiral Yi,
Hanggat nasa dagat ako, hindi nila tayo maaangkin.
at iyon ang pinakasimpleng paliwanag kung paano nailigtas ng turtle ship ang Korea. Sa dagat nagwagi ang Joseon at dahil doon, hindi kailanman nagtagumpay ang pananakop ng Japan. Ang turtle ship ay hindi lamang barko, ito ang naging pader na humarang sa pagwasak ng isang bansa. Pagkatapos ng madugong Imjin War, unti-unting humupa ang ingay ng mga kanyon at ang usok na bumalot sa mga daungan ng Korea. Ngunit kasabay ng pagbalik ng katahimikan ay ang malaking tanong, ano ang sinapit ng makasaysayang turtle ship, ang sandatang naging simbolo ng paglaban at pag-asa ng Joseon? Hindi na muling umabot ang Korea sa ganong uri ng malawakang digmaang pandagat matapos ang Imjin War. At dahil dito, ang pangangailangan para sa mga heavy assault ships tulad ng turtle ship ay unti-unting nabawasan. Ayon kay Samuel Hawley sa kanyang librong The Imjin War, hindi na inulit ng Joseon ang malakihang produksyon ng turtle ship dahil naging mas prioridad ang mabilisang pagbuo ng mas magagaan at mas madaling gawin na panokson, ang pangunahing warship ng bansa. Ang turtle ship, dahil sa kapal nito, komplikadong disenyo at gastos sa paggawa, ay kinilalang specialized weapon, isang barkong hindi kailangan sa pang-araw-araw na operasyon, isang barkong hindi kailangan sa pang-araw-araw na operasyon, kundi para lamang sa mga sitwasyong desperado at mataas ang panganib. Sa mga tala ng Joseon Annals, malinaw na itinuturing ang turtle ship bilang barkong pandigma na nararapat gamitin lamang kapag nasa bingit ng pagkalipol ang bansa. Sa katunayan, wala nang record ng aktibong operasyon ng turtle ships matapos ang huling yugto ng Imjin War. Kung nagpatuloy man ang kanilang paggawa, ito ay limitado lamang at inilaan sa depensa sakaling muling bumalik ang banta ng Japan. Gayunpaman, nakapaloob ang presensya ng turtle ship sa malalim na memorya ng militar. Ang mga guhit, blueprint at paglalarawan ng disenyo nito ay iningatan at pinag-aralan.
Sa pag-usad ng panahon at paglayo sa pananakop ng mga Hapon, lumipat ang turtle ship mula sa aktibong digmaan papunta sa puso ng kultura at identidad ng bansa. Ginawa itong simbolo ng katapangan, nagtayo ng mga replika sa museum at noong ikadalawampung siglo, muling binuo ang life-size turtle ship replica batay sa lumang dokumento bilang pagpupugay kay Admiral Yi Sun Sin. Sa kasaysayan ng digmaan sa dagat, bihira ang sandatang hindi lang nakipaglaban kundi nagligtas ng isang bansa. Ang turtle ship ay isang obra ng katalinuhan, tapang at pagmamahal sa bayan. At si Admiral Yi Sun Sin, ang bayaning umisip ng konsepto at gumamit nito, ay nananatiling isa sa pinakamagaling na naval commander na nabuhay ayon sa mga military scholars maging sa kanluran. Ito ang kwento ng turtle ship, ang sandatang nagligtas sa Korea. Kung nagustuhan mong video ito, huwag kalimutang mag-like, share at mag-subscribe bilang suporta.